Kaligtasan ng publiko at integridad ng eleksyon, tututukan ng P N P kasabay ng pagsisimula ng paghahain ng C O C ng mga kandidato sa twenty twenty-five midterm elections. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Aabot sa tatlumpu't anim na libong mga pulis ang i-deploy ng Philippine National Police sa panahon ng paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga naghahangad tumakbo sa twenty twenty-five elections. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, kanilang paiigtingin ng security measures at checkpoint operations sa mga strategic areas upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan. Una nang sinabi ng P N P Chief General Rommel Francisco Marbil na tututukan ng pambansang pulisya ang kaligtasan ng publiko at integridad ng halalan. Pinaalalahanan din nito ang mga pulis na manatiling neutral at iwasang masangkot sa partisan politics. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.